Mga alagang aso at pusa kayang maka-detect ng masamang panahon ayon sa pag-aaral. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga alaga nating aso at pusa ay kaya palang makaramdam kung may paparating na sama ng panahon o bagyo. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang mga senses. Ayon kay Dr. Lizzie Owens, isang feline medical expert, kumpara sa tao, may kakayahang mas maagang malaman ng mga pusa kung may paparating na sama ng panahon dahil sa kanilang sensitibong ilong at tenga. Pero paano nga ba ito nalalaman? Ang biglaang pagbabago ng kanilang ugali ay nangangahulugan na may bagyong paparating. Kabilang na rito ang kapansin-pansing pagiging iritable ng mga ito o hindi mapakali at walang tigil sa pagngiyaw. Isa rin sa mga senyales na ipinapakita ng mga pusa ay ang paghagod sa kanilang tenga at ang walang tigil na pagdila nito sa kanyang balahibo na posibleng dulot ng pagbabago ng atmospheric pressure ng paligid. Ayon din sa pag-aaral, ang aso naman ay mayroong 100 million na receptors, kung saan may kakayahan silang maamoy sa hangin kung may paparating na sama ng panahon. Kumpara rin sa tao, higit na mas matalas ang pandinig ng mga aso, dahilan upang marinig na nila ang kulog kahit na nasa malayong distansya pa lamang. Kagaya ng pusa, nagpapakita rin ng mga senyales ang aso tulad na lamang ng pagkagat sa kanilang paws o paa. Hindi mapakali, nagtatago sa mga blankets o sulok, maging sa panginginig at paglalaway. Sa ganitong mga pagkakataon, paalala rin ng mga animal experts o maging mga fur parent na panatilihing kalmado at safe ang ating mga alagang aso at pusa tuwing may paparating na sama ng panahon.